Hello, magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon at kung saan man po kayo naroroon. At ito po ang inyong abang lingkod at sasagot sa isang katanungan ng ating follower. Ang katanungan po niya ay ano daw po ang pagkakaiba ng espiritu at ng kaluluwa. Ang espiritu po ay ito po yung koneksyon natin sa Diyos spiritually. Ito po ay idinadalangin natin na tayo po ay mapuspos ng kanyang banal na espiritu at ito po ay umaalis sa ating katawan. Dito po sa lupa ay mayroon pong dalawang uri ng espiritu, ang masamang espiritu at ang mabuting espiritu. Kung gusto po nating maging masama, ay idalangin po natin na tayo mapuspos ng masamang espiritu. Kung gusto po natin maging mabuti, ay idalangin natin sa Diyos na tayo po ay puspusin ng kanyang banal na espiritu. At ang kaluluwa naman po ay simula pagkasilang natin ay tayo po ay meron na sa ating katawan. At ang purpose po nito ay pag tayo po ay namatay, ay ito po ay aalis sa ating katawan at ito ang haharap sa ating Diyos na lumikha. Marami pong salamat. Magandang araw.